Susubukan namin mag-fishing sa kabilang pier, sa Pier three. Pero wala pa yung mga kasama ko, nauna na ako dito. Kaya so bago hini habang hinihintay sila, syempre fishing na tayo para nalilibang-libang na rin tayo. Alright. Ngayon ay gagamit ako ng five grams na replica. twenty-eight pesos from Shopee. <laughs> Tapos kung hindi ako makadali ngayon dyan mga idol, gagamit din ako ng pinagbabawal na lawiswis, balahibo ng manok. Tignan natin kung sino ang mas magaling sa kanilang dalawa habang hinihintay natin yung ating mga kasama. Alright, let's get it on. Alright, medyo alanganin yung pwesto natin. Tignan natin. Ayan, palusutin. Palusutin. Palubugin lang natin ng konti. Tapos retrieve. Fish on. Fish on mga idol. <laughs> Alright. Legit. five grams minnow sa ilalim ng pier. <laughs> Ulam baby. O, medyo alanganin lang lalo kung malaki mga idol. Malamang sisiksik yan sa mga pilote na yan. Nakikita nyo naman.
Ano ka na yan?
Dinugtong ko yung naputol dito eh. Oh.
Ha?
Dinugtong ako. Mas mo Oo, mas, mas humaba.
Ay, diyan naputol? Oh.
Ano yung reason na ano?
Ah.
Tapos rod din na dinugtong ko, pinag, pinagsundot ko para matibay.
Oo. Eight feet na yan.
nine feet na ako.
Ha?
<laughs> nine.
Doon, doon. Takpan natin yan.
Si Chris, ba't di sumama?
Wala dyan eh.
Wala?
May huli ang pas mo? Ah, sa loob na yan. Ah, yan.
Okay,
forty grams pala yun. Hindi pala forty-three, forty-two.
Pero ang gaganda ng klase dun, no?
Hmm, yun pala yung ano ko nga, nuwebe na yun.
Oo.
Pati yung linya ko pala, nuwebe pala yan.
Oo.
Infinity. Infinite ba yun? Infinite.
Makinis siya tapos pag ay, ibang braid line kasi inano mo, kagaya ng sa akin, pagka iniikot mo, parang <laughs> mga ganon, matunog yung line.
Infinite. Ah.
Pero pagka walang ano, mat makinis yung tunog ng reel ko na yun eh.
Hmm.
Pero pag may kinabit na, line, na line na magaspang, tumutunog siya, gum gumagasgas.
Tumutunog siya. Ano pala yung sa akin na yun? twenty-two. Ano pala yung
What's up mga idol? So nandito na kami sa Pier three. So hindi ko na videohan mga idol. Medyo nahihiya pa ako kasi dito dahil um, ngayon lang ulit ako nakapasok dito. Pero nakahuli na ako mga idol, dalawang talakitok tapos dalawang bisugo. <laughs> Alright, mamaya pakita ko sa inyo. Pero ngayon magpapalit muna ako.
Hindi pa lang.
<laughs> Good size.
Ayun, mga good size.
May kalahating kilo yung isa. Yung isa hindi, mga three fourth.
Ah, lumismis pa nga good oh.
Ha?
Lumismis good.
Ba, para makasigurado tayo may mahuhuli tayo. Maglawiswis din tayo. Maglawiswis. <laughs> Kalat na yung bangkay oh. Kitang-kita dito.
Nakailan ka doon?
Tatlo. <laughs> Lawiswis lang malakas. <laughs>
Ah, lalapad ah.
Lalapad nga. Ganda sukat. Dalawa nakawala pa.
Ha? Ano, sa ilalim?
Oo. Ang kawala eh. Tat kadalasan kanila isang hook lang.
Mm-hmm.
Akin tatlo eh. Treble.
Triple lock nga yan, sabi sa'yo, triple lock.
Tre <laughs> treble hook eh oh.
Laki. Yan o. Hmm, mga pala yun. Oo. Oh.
Dali sa lawiswis.
Dito lang po yan?
Lawiswis ten grams.
Hindi, ito yung talakitok na yan.
Oo.
Yung malaki? Hmm.
Lawiswis ten grams.
Ilang, ilang ano?
six pounds. Manipis lang.
Eh, Papa Boy. Sa akin nga rin, ganyan din. Ang sarap nito.
Pagkailagay ko,
Ayun, yun yun ulit. Mukhang iyan din yun eh.
Ha?
<laughs> Mukhang iyan din yun.
Magkakamuka ano? Sa mata yung tama nito.
Mata na naman, hindi makulit.
Ha?
Hindi sa marap naman. Nalapad mo.
Hmm. Kagat lang ng kagat. O mga idol, hapon na. Tapos na kami mag-fishing. Tapos na <clears throat> mga idol, hapon na. So panahon na para gumamit ng mga pang big game. Um, siguro hanggang dito na lang ang ating ano. Kita nyo. <coughs> Hindi ko na nakukuhanan. Hindi ko na nakuhanan yung iba naming mga nahuhuli. Iba ko palang nahuhuli. Grabe. <laughs> Saglit lang.
Alright mga idol. Dale. Lawiswis lang ang malakas.